We are withdrawing support from the incumbent president. And we will support the assumption in the office of the constitutionally mandated successor, the Vice President.
Ako'y nalulungkot na humantong sa ganito ang mga pangyayari. Pero upang pangalagaan ang ating demokrasya at hayaan maghari ang kapayapaan sa ating bansa, hinihiling ko ngayon sa ating Kongreso na tumawag ng isang snap presidential election.
Ang meaning?
Hindi sila nagtagumpay sa paggulgol sa leeg mo.
Oo. Hindi naman na siguro kailangan i-interpret yun. Very straightforward yun. Tinanong ako kung ano yung sugat na nasa leeg ko at sinabi ko na subukan nila ako igulgol pero hindi sila nagtagumpay.
Sino ba yung sinabi ko?
Silang lahat.
Di umano, may malawakang kudeta na magaganap. Aba, ano yan, ano yan, ano yan? <laughs> Ha? Meron daw kudeta sa Senado, meron daw galawan na po, ha? May mga movements na po diyan sa Senado. At higit sa lahat, sa AFP. Yes po, nadinig nyo ko. Sa Senado at sa AFP kontra impeachment. Ayan. Ha? Yan ang gusto natin eh. May activities, may galawan. Okay? Pang Senado, pag-usapan natin. Mamaya natin na itopic po yung patungkol sa galawan. Yes po, gumagalaw na ang AFP. Di umano.
Umuugong ang usap-usapan ng panibagong pagpapalit ng liderato sa Senado sa gitna ng isyu ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Ang sagot dyan ng ilang senador sa pagtutok ni Mav Gonzales.
Eto na, ha? May umuugong na galawan. Papalitan po yung waiter. <laughs> Ay, yung waiter. Yung Senate President, si Chiz Escudero.
Ilang buwan lang matapos palitan ni Senate President Chiz Escudero, si nooy Senate President Juan Miguel Zubiri, umuugong na naman ang umano'y panibagong pagkilos ng mga senador para palitan ang kanilang liderato. Ang lumulutang na pangalan, si Senador Cynthia Villar. Pero sabi niya,
A strong message to international community that the Philippines is
si Escudero, tinawanan lang ang usap-usapan at sinabing hindi raw siya nagkokomento sa mga chismis. Ang lagi nga daw niyang sinasabi, chismis lang daw ito hanggang hindi nangyayari.
Naku, kunwari ka ba, hindi ka nagkokomento sa chismis eh. Panay ang komento nyo eh. Pinag-usapan nyo pa nga si Maris. <laughs> Ano ba yun? Chismis yun eh, di ba?
13 boto ang kailangan para mailuklok ang isang senador bilang Senate President. Nang maluklok sa pwesto noong Mayo, 15 senador ang bumoto para kay Escudero. Sa kanila, anim ang kilalang kaalyado o kaibigan.
Ito, maganda to ha. Ito, siyempre, itong kudeta na ito or yung pagpapalit ng Senate President, itatanggi nila lahat yan. Normal yan. Walang aamin. Ay, oo, nag-uusap na kami. Di ba? Naalala nyo si Migz Zubiri?
Nung pinalitan siya ni Chiz, hindi, hindi totoo yan, walang ano, walang ano, walang ganyan-ganyan, wala, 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 wala. Lahat sinabi, wala, wala, wala. O, di ba pinalitan din si ano? Si Migz Zubiri? Tama ba o tamang-tama? Wala nga amin. Pero ito yung pumirma nun. Magandang ano to eh. Ito yung pumirma kay Chiz Escudero na para siya ay maging Senate President. No? At anim dito, si Bato, si Bong Go, si Imee, si Robin, si Cynthia Villar at si Mark Villar para kay Duterte. So ito sa akin. Pag lahat yan pumirma ulit, malaking bagay kasi konti na lang ang kailangan nilang pirma, mapapalitan si Chiz. Tatandaan natin, matibay na kaalyado ni BBM si Chiz. Eh ginawa pa ng waiter ni Liza yan, naaalala ninyo? Di ba? Huwag po kayong makakalimot. Ha? Tagahawak, ginawang tagahawak ni Liza yan si Chiz Escudero, kaya dikit siyang dalawa na yan. No? Ngayon, merong nang nabubuong impeachment. At kailangan nila dyan, nung kanilang, ang iuupo nila dyan, para masiguro itong mangyayari, kung matutuloy ang impeachment, may control po sila. Kaya importante yung Senate President. And possibly, ha? Hindi rin natin alam, maaaring totoo itong umuugong dahil bakit may balita kung wala naman talagang nangyayari sa loob. So this is definitely na kailangan nating abangan. And ako, kung ako tatanungin nyo, kung si Cynthia Villar, I think she's better. She's better than Chiz Escudero. Lalong-lalo na ngayon na posibleng maihain na ang impeachment.
Ng pamilya ni Vice President Sara Duterte na nahaharap ngayon sa dalawang impeachment complaint. Kung matutuloy, ang mga senador ang uupong hurado sa kaso. Ang sabi ni Senador Bato de la Rosa, walang nangungumbinsi sa kanya na palitan si Escudero.
Siyempre, alangan namang aminin mo, di ba? Oh.
Pero kung si Senador Cynthia Villar daw ang ipapalit,
Kung si Senator Villar, automatic kasama ako kung totoo yan. Kasi kaibigan kami, di ba?
Yun, oh, di ba? Yung ganyang pahayag, di ba? Kung totoo yan, kasi kung wala talagang chismis, hindi magsasalita si Bato ng ganyan. Di ba? No, kung si Senator Villar, automatic kasama ako kung totoo, ibig sabihin siya yung pipirma para ma-approve yan si Cynthia Villar.
Pero wala ko narinig. Okay ba kami kay
Hmm?